Good news sa ating mga magsasaka. Ang simpleng butil ng palay ay simbolo ng pawis, tiyaga at pag-asa ng bawat Pilipino. Sa ilalim ng Executive Order Number one hundred, tiniyak ng Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior na may tamang halaga ang ani ng ating mga magsasaka. At sa Executive Order Number one oh one, pinalawak pa, pa ang suporta para sa mas mataas na produksyon, mas matatag na presyo ng pagkain, at mas magandang kinabukasan para sa ating mga bayani sa bukid. Dahil sa Bagong Pilipinas, sa bawat tanim ay ani ng pag-asa. At sa bawat magsasaka ay puso ng bayan. Suportahan natin ang lokal, bumili, kumonsumo at ipagmalaki ang produktong Pilipino. Para sa ating mga magsasaka, para sa bayan, para sa ating bagong Pilipinas. Maraming maraming salamat po sa inyo.